Oh, init kay na panahon. Gahi kay sila. Oh, tayo pas manoy oh. Dara, guys, manoy oh. Oh, pilay-pilay na pud siya oh. Guys, kita nyo na sila. Init king panahon. Pero kung para sila nagpainit pa noon. Imbis na mutago kay init, sa ila magpainit pa noon. Ana na ilang lugar diri sa Italy. So di kita mahibulong, di kita matingala pod na kitang mga salahi nato, basta init ang panahon, tago dayon ta, magpalandong dayon ta sa mga ilalom sa mangga. May aircon dayon ta kay init. So sila magpainit. Nga magud na sila ang pamanit. Kanang puti nga panit nila di lisod kay na madutlan og init, dili mohapdos silang mga panit. Oh. Ingaw kay sila silang mga gipangistoryahan. Marites pud siguro ning mga tao diri ang. Relax lang kay sila. In town diri sa bus, nagpaabot mo karon sa mularga. Naman dito ang driver. Oh, kataw-tawa ang bus.